Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Senado upang pangunahan ang pag-amyenda sa economic provisions ng ating saligang batas. Kaugnay nito, hindi rin daw sang-ayon ng Pangulo sa umuugong naman na People's Initiative. Nakatutok dyan si Raymond Tinaza.
Kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay hindi rin sang-ayon sa sinusulong na Charter Change o Chacha sa pamamagitan ng People's Initiative. Sinabi ni Zubiri, nakipagpulong sila kay Pangulong Marcos noong Enero 11 kasama sina House Speaker Martin Romualdez para pag-usapan ang kontrobersyal na Chacha. Ayon kay Zubiri, dito nasabi umano ni Pangulong Marcos na masyadong divisive ang isinusulong na Chacha na nakapaloob sa People's Initiative. Bilang dating senador, ayaw din daw ng Pangulo na mawalan ng saysay ang Senado kapag nagkabotohan na kaugnay sa Chacha.
I, together with the leadership, Senate President Pro Tem Loren Legarda, met with President Ferdinand Marcos Jr. and the leadership of the House of Representatives on January 11 before Divan de Honor in order to raise concerns on the proposed amendment contained in the People's Initiative. The President agreed with us that the proposal was too divisive.
Kaugnay nito, inatasan ni Pangulong Marcos ang Senado na siyang manguna na lamang sa pagsagawa ng pagdinig kaugnay sa Charter Change, pero doon lamang sa economic provisions. Kaya tiniyak ni Zubiri na gagawin nilang prioridad para makapagsumite na ng report kay Pangulong Marcos bago ang kanyang State of the Nation Address sa Hulyo ngayong taon. Umaasa naman si Zubiri na dahil sa posisyon na ito ng Pangulo, titigil na ang kampo ni Speaker Romualdez at ibang pribadong grupo sa pagsulong ng People's Initiative.
By the Senate as far as we're concerned. Only on economic provisions, napakaklaro yan, we will have public hearings, and in these public hearings, we will have debates. And as you said, kung meron man mag propose ng controversial dito sa Senado, term limits or removal of term limits or change of government.
Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.